Magandang hapon po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po ngayon pong 5 PM ng May 15, mga kalaki, magbibigay po tayo ng mga <coughs> kompletong, ayan, inuubo na ako, mga kompletong lucky numbers po ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit lucky numbers po ngayon pong last draw po ngayon pong 5 PM, ano po, ng May 15. Kaya mga kalaki, sa mga nais po tumaya po dyan at humabol po ngayon pong hapon na to, mga kalaki, manood lang po kayo sa vlog namin dahil ngayon po ay mamimigay po tayo ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Kaya kung ready ka na na kunin ang aming mga lucky numbers ngayon, abay ibibigay ko na po sa inyo. Every 3 days po ang magpapalit po tayo ng numero. Yun po ang range po ng pagitan natin para po sa mga lucky numbers na mga tinatayaan po natin araw-araw sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National po at Weteng. Okay, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Ayan po, mga kalaki. At sa mga nabigyan ko po ng mga libreng lucky numbers kagabi po, ng mga nagchat-chat po na nagpapasalamat po ngayon, opo, 3 days po tinatanong nila kung ilang araw daw ba nilang aalagaan, tatayaan yung numero. 3 days po ang pagitan po natin, mga kalaki. Nababasa ko po yung chat nyo. Yung iba po nare-replyan ko, yung iba hindi ko po ma-replyan kasi napakadami po nyo, mga kalaki. Okay, basta 3 days po, tandaan nyo ha. At syempre, eto na po, hindi na natin patatagalin. Eto na po ang mga 2-digit lucky numbers ngayon pong hapon na ito. Umpisahan po natin sa 418. Yan po yung unang 2-digit lucky numbers. Ang pangalawa po, number ano to, 1422. Pangatlo, number 195. Ayan po yung 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 129. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 336. At ang pangatlo po, number 850. Ayan. At syempre po, mga kalaki, isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Kaya kunin mo na mga listahan mo. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 0229. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8513. At ang pangatlo po, number 2038. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit, 4-digit, mga kalaki. Pwede nyo po yan i-rumble, mga kalaki, kapag inilaban nyo para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At bago ko po ibigay ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, para po sa mga bago po na nanonood sa vlog natin, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search nyo po Red Parunquin. Hanapin nyo po ang followers. Tignan nyo kung merong 400,000 followers. Check kami po yan.
At meron din po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media po sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Basta po naka-follow mga kalaki ha. At tandaan nyo po ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee, good for 3 months po. Sa mga hindi po sasali sa private consultation, may mga libreng lucky numbers po. Panoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, araw-araw po. Pero sa mga gusto pong subukan aming mga lucky numbers, mag-message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member dahil ang membership po ay good for 3 months po yan. Ako po magbibigay ng mga tatayaan nyo sa loob ng 3 months sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Weteng po. Tututukan ko po ang mga laban nyo araw-araw mga kalaki at every 3 days magpapalit po tayo ng numero. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman dito sa vlog namin, dito ka pala suswertehin at mananalo. Kaya subukan nyo na po mga kalaki ang private consultation. Araw-araw po nakakapagpanalo po tayo. May mga nakapost po lagi dyan sa Facebook natin. Mga legit po account na yan. I-chat nyo po sila. Talagang winner po sila mga kalaki. Okay, ito po ay walang pilitan na sa may gusto lamang po na subukan ng aming private consultation. Mag-message ka na ngayon at may discount po ang pagpapamember. Ihahabol kita oh. Anong oras pa lang? Mag-aalas 5 pa lang mga kalaki. Ayan. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang mga 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 10, number 29, number 36, number 30, number 7. At ito naman po ang isa pang 5-digit lucky numbers. Number 15, number 25, number 29, number 23, at number 17. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658, 6-digit lucky numbers. Kaya ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 19, number 21, number 27, number 34, number 38, at number 8. At ito na po ang pangalawa mga kalaki, number 26, number 33, number 37, number 40, number 20, at number 5. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin, alagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Okay, at ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay Ayan, sa Fidel family po ng ano to? San Mateo, San Mateo, Isabela. Ayan, sa mga Fidel family po sa San Mateo, Isabela, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin dyan ng mga lucky numbers. Sir Red, mahilig po kami sa weteng, sa STL daw sa 2 digit. Hello po, maraming maraming salamat po. Isabela, napanalo na kita pero hindi ko alam kung pareho po ang laro dyan, ang labas dyan sa San Mateo tsaka po sa mismong Isabela. Di ba Isabela din yan? Iba-iba po ba ang labas sa bawat bayan nyo? Pakichat nga po mga kalaki. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may Uy, Gapan City, Nueva Ecija. Ayan, malapit na yan sa Bulacan kay Lola Carmen sa mga anak niya. Hello po sa mga taga-Gapan po sa mga tricycle driver dyan. Saludo po ako sa inyo dyan. Kila Kuya Dominic, hello po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa mga vlog namin. At iko-congrats ko lang po mga kalaki ang aking classmate dyan na nakapasok na po siya ng work, mag-a-abroad na. Congratulations po kay Marivic. Hello po, maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Good luck po mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Uy, tayaan nyo na yan, ha? Ihabol nyo na ngayon 5 PM yan. Good luck, ingat, huwag nyo agad binibitawan ng numero.